Makikiran daw, makikiran daw. Lakas-lakas pa makabusina eh.
Ano makikiran?
Inuman na.
Doon ka! Doon ka dumaan!
Ayun oh.
Kuya, itong daanan, no, ba't ako lilipat pa dun?
Kasi eh, doon, doon libre.
Patay tayo dyan.
Kita mo
Away to.
Kuya, huwag mo akong inuutusan ha.
Ano?
Huwag mo ko inuutusan.
Ayan oh.
Ang sikip-sikip dito, dito ka pa dadaan.
Eh kuya, ito yung daanan palabas eh.
Umikot ka ron, taga saan ka ba?
Di kalilipat ko lang po.
Pre.
Ikaw, kabago-bago mo ha.
Bagong li...
Huwag ka ditong magpakilala ha.
Patay tayo sa mga nagiinom.
Ha?
Kuya, hindi naman po ako nagpapakilala.
Baka hindi mo alam. Puta, pagsabihan mo yan, putang ina.
Alam niyo naman daanan to, yo.
Nga naman, kasi daanan, ba't nakapark yung sasakyan?
Kaya isipin mo, may four wheels na, may tricycle pa, tapos diyan pa kayo umiinom.
Tapos, nga naman, daanan yan eh.
Wala kang pakialam, wala kang pakialam ha.
Barangay, kuya, mali yung sinasabi niyo.
Palibasa bagong lipat eh oh.
Taga
Bago-bago mo rito eh, bakit?
Tignan mo yan oh, bagong lipat.
dito lang ako, papaikutin niyo pa ako, layo-layo.
Pwede ka naman umikot. Bakit ha?
Eh, daanan niya, kuya, oh, din, diyan kayo
Oo nga oh.
Papalag ka ba?
umiinom.
Tangin.
Umalis ka na.
Huwag ka magsalita ha. Paliparin mo yung motor mo kung gusto mo.
Kuya, nakikiusap nga po yung
Ha?
Umalis ka na, umalis ka na.
tao eh.
Nakikiusap, doon ka na. Napakasimple lang. Matras ka, tapos.
Kuya, ang lapit po nung ano ko, oh. Ay, ito lang oh, liliko na ako dyan oh.
Anong gusto mo? Alisin to, alisin to.
Eh!
Dekada na kami rito naghahari ha.
Oh.
Baka magpapakilala ka ha.
Ayun na.
Kuya, daanan niya no, hindi po nakaparada tapos
Umayos ka.
Pina, pinahaba mo pa eh.
Nakapalo ko sa'yo to.
tricycle umiinom pa kayo dyan.
Pinahaba mo pa usapan eh.
Ina, wala kang pakialam.
Oo nga naman kasi tricycle nakaharang eh oh.
Wala kang pakialam ha. May pambili kami. Ha?
Pahabain siya. Ikaw ba?